Magandang umaga po uli. Nagkaakitan po sa ilog ay kami po'y maliligo. Yung kasama natin Utoy.
Yan, hello po.
Si Utol Bombay, Utoy.
Magandang umaga po. Yan tayo po'y maliligo sa ano, sa ilog.
Oo. Ay nandun na po sila, yung mga kasama natin. Sila Mami, tsaka sila...
Ate Sara.
Oo. Hindi po sumama si Utol Anthony.
Ng talong.
Oh, naghahakot po ng talong na pananim po uli sa kanyang project po. Ilan Utol yun?
5,000.
Ayun po.
5,000.
Bali, kanina nga po dumating yung kanyang ano, tarato na binhi po.
Binhing talong.
Yung talong pananim. 5,000 po. Tapos tayo po umusap ng apat na tray po. Tapos yung panigang po na sili, ay tayo po may usap din doon. Nasa bayan po. Bali yun po yung ating dadalhin mamaya. Bago tayo po umuwi ng Tagkawayan. Ano, Utoy?
Oo. Tara kuya.
Magpapalamig po muna. Ha, si Utol Bumboy, Utoy.
Tatay.
Hello po, magandang umaga.
Oo.
Yan, shout out.
Opo.
May si tatay pala.
Nasaan?
Sa dulo.
Ay, oo, ay, sumunod pala, si tatay. Sumunod po doon. Ano ba rin?
Susunod talaga eh.
Tabi po. Oh.
Mm.
Parang tigbi.
Oo. Ano yata yung ano, yung bang balit, tabi po.
Ay, baliti ano. Ay, tabi po. Oo.
Tara kuya.
Tara. Kala ko yung ano, yung naman sa ilog, Utoy.
Ha?
Yung sa ilog.
Sa ilog ba gan?
Yung nabunga ba sa ilog na ano, tigbi, yung pinukwintas.
Ay, makat. Ay.
Alam mo ba yun, Utoy?
Ay, yung kulay puti ba?
Yung puti, tapos may brown. Yun, nauso yun ah.
Green. Ay, yung ba yung ginagawang kwintas?
Ay, oo, kinukwintas, porsilas.
Mm. Ay, yung nasa gilid-gilid ng ano?
Tapos lalagyan mo yan ng ano, yung alam mo yung kawayan na maliliit.
Oo.
Yun ang papag-itan mo.
Mm.
Makakabuo ka na ng kwintas doon, magaganda na. Yun ay ano, may butas sa gitna, tapos doon mo susuot yung ano, Utoy, tansi.
Kinakain niya ba yun, kuya? Hindi. Kinakain, eh, parang ganito.
Oo, yan. Tapos, ay maliliit din yan.
Ay, hindi.
Daw.
Kinakain niya, kuya.
Ito.
Mm.
Ito po ay bamban ay. Yan.
Yung kinakain niyang bunga niyan, ah.
Pag hinog po, oo, ganito po dito. Ito po ay katulad ng maliit-liit po dito yung tigbe na nasa ilog.
Natanggal yung gitna, ano, kuya?
Oo, yung gitna po ay nababatak. Tapos ginagawang kwintas yun.
Ay, di, kuya.
Yun ay nauso eh, may panahon na ano ay nauso. Yun.
Oo, kuya. May panahon na nauso.
Oo.
Gagamba, kuya.
Oh, gagamba.
Kung ano-ano dito.
Taon-taon yun, may trumpo.
Ay, halos meron.
Oo, may alam mo to yung ano, yung dating yung silpak.
Silpak.
Oo, paitan.
Silpak din, kuya. Oo.
<laughs> Oo, kapaglaro din noon. Tapos pag wala nang sulpa, ay yung walang paitan, ay yung mga papel utoy, binabasa.
Papel nga na binibilog. Tapos binabasa.
Oo, oo. Sulpa ka na, sulpa ka na, ano.
Oo, ay, nadayo pa nga, kuya.
Masakit din naman ano. Saan?
Ay, sa mga, sa palengke, kung sino.
Sa palar, mga...
Dadayo, ano, para bang naglalaban ng kuya.
Oo. Oo nga eh.
Para bang baril.
Huwag lang makakamata ano.
Oo.
Masakit din naman ay, nalapinit.
Oo, lalo na yung pait.
Alin?
Lalo na yung ano.
Paitan.
Oo.
Oo. Kaya lang ay Ang mga nanay ay talagang tuwan-tuwa.
Ay, lanit.
Sa hapon ay magdagta po yun. <laughs> Ay, pag yun po ay nakadikit sa balat ay sa ano, damit.
Ay, yari. Lanit.
Ayan, batda. Oo.
Lanit.
Yan, tuwa ng mga nanay, oh, po. Lalo't puti ang suot, yung uniform. Nagsalpa ka
Pero kuya ngayon, hindi na yung kilala ng mga bata.
ng paitan ay, oo, wala na. Wala po tayo ditong paitan ay. Wala.
Kuya ngayon, hindi na kilala ng mga bata.
Oo nga, dapat pala tayo nakakita ng paitan.
Puro cellphone na.
Wala dito ay ano. Are po, puno po na santol. Ay malapit na po. Oh. Makakatikim po ng santol na sinantulan po na may ano, yung alamang po, ayan oh.
Sintulan, sir. Alamang.
Ay mga August po yan ay pwede na yan. Basta nadilaw-dilaw na, pwede na pong kumuha yun. Are po ay dapdap naman are oh. Nakakain po ang talbos nito, dapdap. Putol. Dapdap. Yan, sarap nun na. Nandun na po yung mga bata. Ay meron yan utol.
Are, ato, are, puno ng paitan.
Ay, are po yung paitan na ang bunga ay ginagamit po sa silpak po.
Silpak. Silpak.
Kung naalala nyo po, kung nakaka-relate po kayo. Yung kawayan po na ano, na maliit, na doon po sinusuot yung ano bunga.
Yan yun.
O, tapos po mayroong panundot po.
Mystic.
Stick po. Are po, ang ano, katawan pala. Kaya lang po sa ngayon ay wala pong bunga. Ganito po ang dahon, oh.
Wala.
Yan.
Tuwing Abril lang na buong Abril.
Tuwing panag-araw po, are, Abril yan, oh. Ito po yun. Malalapad po yan, oh. Yung puno po yan. Saan ba ito ng daan? Ah, mayroon pala ng daan dito. Bali, dalawang daan pala po. Andiyan na po sila, oh.
Nabali na.
Ay, oo.
Tulay.
Nabali na yung dahon.
Ay, mahuna na yan, ay. Ay, naliligo na po sila, oh. Yan. Mga bata, tuwan-tuwa po, oh. Oy, kaway, otoy, kaway, nene. Nene, kaway, nene. <laughs> Ay, si Ate Shane, tsaka yung barkada niya.
Pati.
Ah, kaklase pala. Classmate niya, Ate Shane. Yan, mga bata po, oh. Yan, si Kuya Saik, si Ate Lubin, si Mami, mga bata, si Ate Sara, oh, nandyan po. Si Utol. Ano ba si tatay? Nandyan po sa tatay sa taas.
Kain na kayong dalawa,
Oh, nene, liligo ka na.
Jay!
Ha?
Wala talaga niya.
Bakit ba? Kuha ako.
Testing mo nga daw, dalawa ba, kung malalim.
<laughs> Tatalon yan. Pero mahilig po sa tubig, are, oh. Liligo po sa ilog. Ah, ganda.
Kabahan ka, tatay.
Yan, si ate, ate. Ate, kaway. Yan. Bunso! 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 <laughs> Kuya, kuya! Ah, si Mami, Me. Yan. Ah, si Ate Sara. Hello, ate. <laughs> Yan.
Sabi ko, kuya, bakit kayo pare-parehas ng kulay ng
Ah. Ano ba? Ay, oo, okay. Ay, tulad nga, ano.
Uniform kayo.
Uniform. Yan. Ah, si tatay. Tatay.
Oh, yan. Tayo maliligaw.
Maliligo. Sama-sama po dito. Yan, ang ganda po ng ano, view. Tuwan-tuwa po mga bata. Yan, kapag po maliligo sa ilog po, kailangan po may kasamang matatanda po.
Mababaw yan.
Ating gabayan po ang mga anak po natin.
Ako nga, babaw.
Oh, sarap!
Ayun o. Ay, ang ganda na. Ang ganda.
Tatay, ang sarap ng gulay ah. Ay, ang sarap niya. Sarap. Tumatagdag po ah. Ay, ang sarap. Parang palang hipon itong hipon na yan ah.
Wala ba yun?
Hindi po, ganito na. Lagyan natin ng ano, pino, tatay. Ay, sarap.
Ano daw kapag tumihaw?
Oo. Pino. Kailangan yung ano, pinakamura.
Yeah.
Sarap, ang sarap niya na. Yan, may gulay yan. Utol! <laughs> Kaway! Ligo!
Ay, balik. Hello. Ay, kalagay mo.
Nanay,
Oh, ano utol?
Nanay!
Oh!
Eh, balik na. Dati tatay.
Tatay, tatay.
Ito mama.
Oh, tatay.
Video ba yun?
Oo. Oh, tatay.
Sarap ano, batan.
Oh, sarap, sarap po.
Malamig. Dali.
Pangmasahe po, masahe.
Nadala, nadala. Nadala.
Oh.
Yan, natay. Tingnan natin.
Tatay, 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 tatay. Oh. Oh. Libre po, libre. Oh. Libre. Ay, sarap.
Alinaw, ano.
Ito.
Kasi pinamasahe ang likod. Malakas ang tubig, kuma.
Lakas po.
Sarap.
Sarap po, sarap. Yan, kain po. O, kain na.
Kain na kayo. Kakain muna ano bago maligo.
Bago tayo po umalis, kakain.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama.
Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama. Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama. Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na.